Hello, kamusta po mga kababayan? This is Usapang Pinoy. So this is exclusive for Filipinos only. Sorry, I will have a talk with them in Tagalog. So if you're not a Filipino, then you won't understand what I'm going to say. Okay? So our topic, ang topic natin ngayon ay ano ang namimiss o mamimiss mo sa Pilipinas? Ngayon na nasa Denmark na ako, ang namimiss ko sa Pinas, syempre, unang-una, pamilya, mga magulang, mga pamangkin ko na lumalaki na, di ko na nakikita. Nakakausap ko sila online sa webcam, Yahoo Messenger. Yung mga kaibigan ko, yung mga lakad-lakad, ganyan. Tipong eyeball-eyeball. Yan, yung mga gimmick, ganyan. Tsaka, yung gulo. Hehe. Joke lang. Kasi, yeah, yung gulo, alam mo yun, tsaka yung rally sa Ayala. Tsaka yung mahabang pila sa sasakyan, sa sakayan, siksikan sa jeep, sa LRT, sa MRT. Tsaka, namimiss ko sa Pinas, syempre lalong-lalo na pagkain. Namiss ko yung luto ng mga magulang ko. Namimiss ko rin yung bituka, balot, manggang hinog, buko, marami pang iba. Ay, biruin nyo. Nagulat ako kasi ilang milyon na tayo sa Pinas. Kaya maraming nangingibang bansa eh. Kasi parang masyado na maliit yung Pinas para sa atin. And kayo, ano yung namimiss sa Pinas? Pwede kayong mag-comment o kaya naman video response. Pero Tagalog lang po, please. Wala pong dialect. Hindi po ako nakakaintindi ng ibang dialect. So, Tagalog lang po. Kung magko-comment po kayo or mag-video response, Tagalog only. Okay. See you.